Yung katawan ng tao, pag namatay, mababalik yung lupa sa lupa, yung alabok sa alabok. Yung espiritu babalik sa Diyos. Basahin natin yung Ecclesiastes 12:7.
At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una, at ang espiritu ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya.
Hindi mapupunta sa purgatorio, wala no. Ang alabok, babalik sa alabok. Tapos yung espiritu, babalik sa Diyos. Pagdating ngayon ng araw ng paghuhukom, bubuhayin kang mag-uli. Bubuhayin uli yung katawan mong namatay. Kaya ang tawag dun sa Biblia, pagkabuhay na mag-uli. 37:4 ng Ezekiel.
Muling sinabi niya sa akin, "Manghula ka sa mga butong ito at sabihin mo sa kanila, O kayong mga tuyong buto, inyong pakinggan ang salita ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito, Narito, aking papapasukin ang hinga sa inyo at kayo'y mga bubuhay. At lalagyan ko kayo ng mga litid at babalutin ko kayo ng laman at tatakpan ko kayo ng balat at lalagyan ko kayo ng hininga at kayo'y mga bubuhay at inyong malalaman na ako ang Panginoon."
Kahit na yung butong tuyo na, matagal na matagal ng patay, na disintegrate na dahil tuyo na eh. Bubuuin uli yun. Yun ang sinasabi rin sa pasyon eh. Nakasulat din sa pasyon yung kinopya lang sa Biblia yun eh. Buuin uli, mabubuhay kang mag-uli. Tapos haharap ka sa hukuman ng Diyos. Samantalang hindi pa naghuhukom, yung lupa nasa lupa. Yung espiritu babalik sa Diyos. Pagka dumating na yung paghukom, bubuhayin ka mag-uli, ilalagay uli yung espiritu ng buhay sa'yo, mabubuhay ka. Pagkatapos, haharap ka sa paghuhukom. Yun.